So guys, dito tayo nag-deliver ngayon sa Camella, kay Banban. Sir, may nagpaturo lang sa atin na residente rito. Nagpapaturo siya mag-book ng Grab car from here to Maynila. Kaya tutulungan muna natin siya. Sakto, nagba-vlog tayo na pata natin si Kuya. Camella Homes, Camella Homes. Yan. Gaganda ng bahay dito kahit mainit. Mahangin naman kasi maraming puno, bundok. Teka, tuturuan muna natin si Kuya kung paano mag-book ng Grab car. So, yun guys, natulungan na natin si Kuya. Naturuan na natin siya paano mag-book ng Grab car sa passenger app. Mamaya alis nila madaling araw. Yun, okay naman na take note naman lahat niya yung sinabi ko, kaya all goods naman. Kahit papaano, di ba? Tamang vlog na timing, may natulungan pa tayong tao. Siyempre, related din sa trabaho natin, di ba? Nakatulong tayo kay Grab. Kaya Grab, ikaw nang bahala sa akin, baka naman. So, yan guys, nandito tayo sa Camella. Paalis na tayo, nakapag-deliver na tayo doon sa customer natin. Ang deliver pala natin sa kanya ay Happy Bees, yun yung mga Korean foods. Galing pang Muzon yun ha. Bale, ang tinakbo natin doon ay mga 8 kilometers from there to here din sa Camella. Kay Banban, malapit sa Ligaw-Ligaw. Yung kung pamilyar kayo sa Padre Pio, malapit ito dito. Siguro mga 2 kilometers away from here yun. So yun guys, malapit na tayo sa exit. Yun lang. Okay na yung vlog natin. Paalam mga papang.